Ayan, ito nga yung may mas malaking naitutulong sa atin.
School zone para sa ating mga estudyante at mga kabataan, pag-asa ng bayan. At syempre, para din sa tulad natin, may mga advocacy. So, pasyal tayo dito at mamili tayo ng notebook. Kaya ako, pumunta ako dito dahil may advocacy tayo na gusto natin sundin. At gusto ko, nakasulat siya. Ayan, so dito, pipili-pili ako dito. Wow! Maganda to, pula. Oh, kita niyo? Ayan. Este, laglag tuloy yung notebook ko. Oops. Sorry. So, focus tayo sa goal natin. 'Di ba? Focus lang tayo sa magandang notebook at magandang advocacy natin. Dahil gabi na, so magmadali tayo. Eh, ano kaya ito? So, excited na talaga ako sa mga isusulat ko dito. May mga ilalagay ako dito. Ayan. So, abangan nyo kung ano ilalagay ko dito. Ito na lang, ano? Mas maganda siya. Oh. Ayan. Ayusin muna natin at ginulo natin. At type ko pa din itong pula na to. Kaya, let's go! Okay na to. Bayaran natin. Ayan. Mura lang to. Abot kaya lang ng ating bulsa. Kasi nga ang mahal ng bigas ngayon. Kaya doon tayo sa mura.
Yan, dahil nakauwi na tayo at hawak na natin ang mahiwagang notebook. So, ito na yung binili ko. At ipapasilip ko sa inyo kung ano yung nilalaman nito dahil nasulatan ko na siya. Ayan. So, mamahalin natin to dahil kasama to sa advocacy natin. Papasilip ko sa inyo kung ano yung nakasulat dito. Let's do. Ito yung unang page. Ipakita ko sa inyo. Ayan. Nakasulat dito, piso to M. Diba? So, anong ibig sabihin niyan? Yung piso natin, gagawin natin ng M. Mahirap paniwalaan, di ba? Pero kaya natin yan. Sa tulong ng mga kaibigan natin, sa tulong ng Maykapal. At ikaw, pwede kang makatulong, kaibigan. Ayan. Walang imposible, di ba? Kaya natin yan. At dito sa kabila, may nakalagay dito na, excited kayo? May nilagay ako dito, piso donation. So, dito ko makikita kung sino yung mga kaibigan natin na willing o handang sumuporta sa advocacy natin. So, kung sino man yung mga kaibigan natin na willing tumulong at ipagkakatiwala nila yung piso nila, huwag kayong mag-alala. Yung piso nyo, ilalagay natin sa negosyo, paiikotin natin para mas makatulong tayo sa iba na tulad natin na may advocacy din.
At excited na akong umpisahan ang activity at advocacy natin. Let's do Piso to M. Kaya natin yan, mga kaibigan.